Morning! Morning sa lahat. Sinama ako ng anak ko sa kanyang negosyo. Ito. Ako daw ang magkakaha kasi marami ng customer. Sabay-sabay na yung kakain siya, tutulong magsandok. Ayan na.
Pwede naman, di ba? Kasi may kalaro naman siya.
Ayan. Magkakaha daw ako. Pag andito ako, ako nagkakaha. Busy sila sa counter. Pag sabay-sabay yung customer.
Look like it's floating.
Pero pag wala ako dito, sila-sila na lang.
Pieces are
Tinitrain na ako ng anak ko kasi ako daw maiiwan dito. May bubuksang bago.
I don't know why. Hey. Ooh, I'm scared.
Ayan mga alaga ko. Pinaglaro ko muna at busy dito.
Yes, bebe.
Scared.
Ano? Hi ko, hi ko.
Pinaupo ko sila para hindi sila magkalat. Diyan sila sa play table nila.
You lose. I lose. But that's okay. You lose. That's all that matters. To have fun with you.
Audrey, say hi!
Hi!
Say hi also, say hi!
And this is me. This is you. This is you. My best friend. This is me in the tower. Oh, okay.
Hi! Double time si ate. Nagwo-work. Tapos nandito pa sa business niya. Ayan. At ito naman yung alaga ko. <laughs> Ayan, mini-meeting ni ate yung kanyang mga tauhan. Kasama na rin yung asawa niya. Ayan. Yung pinamili namin kahapon, dinisplay na na. Yung iba.
Yung iba naman, nasa box pa kasi hindi na magkasya dito sa freezer, sa ref. Saka ito yung mga pagkain nila. Ubos na, ito na lang natitira. Ito pa, dami. Ayan. Ayan mga sitseria. Mga biskwit. Saka yung mga cup noodles. Yung mga pinamili namin kahapon. Ang dami. Oh. Ayan. Sobrang dami. O, sunod ng sunod. Ah, you want milk? You want milk? Oh, okay. Ayan.
So, ito hindi natin kailangan. Alam mo, bumili, basta may nakikita ako sa Chinese, bumibili na ako.
Tadtad ako ng ano? Nag-chop ako ng sibuyas. Pang ano sa lumpiang Shanghai.
So, hindi natin ito kailangan.
Wala round si Mama na. Kulang sibuyas yung kanilang ano eh.
Baka naman sobra na sa sibuyas naman, hindi mo lang nakikita kasi. Nangyari niyan.
Hindi, ate, may harina pa rin siya eh.
Yeah. Ito, ma, pinahihinog ko lang. Bukas natin mamatamisin.
Bye! Lalabas na kami. Ikaw na mag-lock. Bye-bye. Hintayin nga na lang namin dito. Thank you very much.